So yeah, mga katopo natin si Jam, mga tropa natin, kasama ko si Boss DN lang ang malakas. At siyempre, ang isa nating Kuya Ramil. At siyempre, kami ang legend.
Puta, nadali kagad ako ng kuhol. Ito yun.
So yun, kung mapapansin nyo, ba't parang napakalamig dito. So yun.
Ba't pinasama mo ngayon to?
Ano ko, lumama, ano ko sa inyo?
Eh, hindi nga namin sinasama.
<laughs>
Baka mapagalitan eh.
Ano nga, sa Eh, makahuli tayo ng mga 15 kilo ngayon, kailangan.
Muna.
So guys, panda ulit tayo.
Ay, kung 20.
Ay, eh, mas lalo, maganda.
Morning, morning.
Mga 20 kilo.
Magkano kilo ng arroyo?
Ha?
Arroyo.
Upya.
Dati na niya ron.
<laughs>
Ah.
Dati dadala niya ron.
Kung sino raw may gusto ng arroyo, pumunta lang.
Oh, sa 1, 2, 3.
20 lang kilo.
Libre po yung arroyo. Libre ng dulo.
Sige, nagtapo ng kuhol ko. Sige, okay ka, boy, yun eh.
Ito guys, oh. Kasama natin sila.
Yeah.
Ayan. Si Boss Wilson.
Yun, mga katopo natin sa pakalamig dito. Hindi
Puta gusto
Lalim.
ko alam kung hanggang saan.
lumalim. Parang lumalim. Oh.
Malalim nga eh.
Nababaw lang ako sa putik.
Hindi. Buwabo, eh, magdadamag na bukas sa sapa.
Bumabaw nga rin. Eh.
Malalim talaga, bok. May pumuputok na naman dun, oh. Oh. <laughs> Aga naman naligo ng batang ere.
Kaya pala gusto mong sumama eh.
Dara, pakarami ng tubig dyan, gago. Ilulubog na yung ulo mo.
Eh, okay lang.
Ayan. Ito guys. Nandun na tayo.
Gano'n, ere, ganda kumakan doon.
Diyan eh, no. Ganda ng araw guys, oh.
No, ere, ganda kumakan.
Eh, hindi pa gawa isang screen eh.
Si Boss Wilson naliligo na agad. Ay, aga.
Dito nga, kukunin natin isa rito.
Ito na. <laughs> Labas yung puwit. <laughs>
Ayun, kumakan.
Pare ako eh.
Ay, 10 kilo, ah.
Ay, gumagalaw.
Ano, oh.
Ayun.
Ayun oh, ayaw pa balian.
Puro, ano. Yan, may order sa akin bugay ko. Ano?
Ayun.
Oh.
Oh.
Bukegong.
Malaki guys ng huli ngayon, no.
Sama na po kami, hindi namin kinakaya. Oh.
Sige na ka.
Ako na mag-umang. Doon ka na, ako na mag-umang.
So.
Doon ako sa gilid. Ay, ba't naman sa gilid ka?
Ayan guys, oh.
Oh.
Malalaki huli natin guys, oh. Agad ang huli.
Upya. Konti huli natin tong guys. <laughs> Ito guys, puntahan natin yung sa may dulo na yan. Yung maraming tumatalon eh.
Ito ano? Oh.
No?
Tumigil. Ano?
Malaki guys ha. Pero malalaki yata ngayon ano. Nung hapon, ganda ng huli niya.
Hapon ka. Tuwing hapon kasi mainit eh. Magapong init. Kaya maraming huli. Hapon.
Ayan guys ha. Swerte ngayon, swerte ngayon.
So, yun.
Laki ng gurami oh.
Lapad ano?
Tumalo pa ang isang gurami.
Lapad ano?
Ay, ano ka salita?
<laughs>
Ayun. So, ngayon, lilipat na kami ng panibagong stream, panibagong pandaw na naman mga katopo natics natin dyan. So, yun. So, mapapansin nyo po is, alam nyo naman, medyo naglangoy na rin.
Nasa taas. Galaw.
So guys, malapit na tayo.
Ang galaw.
Gumagalaw.
Oh.
Tayo mo kami.
Oh, pusa pagpago. Oh.
Opya, oh, teka.
Oh, buko kalungan.
Saan?
Yan. Oh. Oh, naangat pa lang, oh. Oh. Hello guys, oh. Yala. Yeah.
Oh, grabe oh.
Oh. Grabe, nasa taas ang isda. Diyan pala mga ng dulo. Mga taas. Eh, kasi doon nasa daing huli. Yung kay Cruz eh.
Ah, si Wilson eh. Eh, gusto na Wilson sabit eh. Ah, hinaharangan eh. Ala pala kayo.
<laughs>
<laughs>
Ayun, mga katopo natin, marami kami ngayong huli.
Oh, diba? Oh.
Malaki oh.
Tagalog, oh. Nasa taas talaga. Nasa taas ang isda. Yung Tagalog, ilagay mo lang. 20 kilo nga yan, sabi ng gano'n.
Safety na ito ng Tagalog.
Ito yung bago naman eh.
Malaki guys oh.
Bago naman eh.
Malaki.
Tatlong piraso pala eh. Nakapagyabang ka eh. Apat.
Arroyo ba yan? Akala ko Tagalog. Malalaki. Laki guys ah.
Ang laki ng arroyo.
Pero ito na ito. Ah, malaki pinagkaiba. Kulay pa lang oh.
Maputi yung ano, ano.
Sige lang, sige.
Lipat tayo guys ng pwesto.
Dapat alaga lang ng kangkong. Isa lang ikabit doon. Nagala ng kangkong.
What's up sa inyo mga katropa natin sa atin dyan, mga topo natin dyan.
Ayan guys oh.
Ayan na, is papandaw na kami.
Grabe, ang dami guys oh. Panalo ang huli natin ngayon oh.
Kaya sumama, alam ko yung mga umang ko.
Kabisado talaga ni Kewil yung mga umangan niya dito eh.
Oh. Taktak na. Ano yung magkikita? Oh. Ganun.
Grabe guys, oh. Dami. Bibilangan ko nga po. Ayan.
What's out, baby, oh!
<laughs>
Kaya ano yung kagad yung Tagalog, saka yung Bodega.
Yo, what's up sa'yo? Yan, mga katropa natin, sinami kami ngayong huli.
Hindi walo. Kunin ko, di okay po ito. Sabi na sa gunting.
Ano, yan na lang ba? Yan na lang ba yung natin pa ba?
Panalo guys ang huli ngayon, no? Maganda.
Dito pa naman, iyon ko na rin.
Ba't sama naman tayo?
May isa pa roon eh.
Grabe, dami.
Ah, dyan. Yun!
Ayan guys, oh.
Gumagalaw, mga katropa na.
Ano mga galaw? Ay, may nakawala.
May nakalabas, ano?
Oo, kundi bulig yan, bulig.
Oh?
Ah, katalo, no?
Oo nga, ano yun.
Naunat eh.
Bukas, oh.
May nakalundag di, kundi ano yan, bulig o hito. Pero akala mo yan, bulig. Aso, yun. Ay, may nakawala talaga, oh. Angat na angat, oh.
Umangat, ano? Tumalon siguro, eh.
May nakatalon.
Yan.
Ayan guys, oh.
Eh, lubala ko ba ako nakuha ng bayan? Good. Tama-tama yan. Yan tayo sisikat eh.
Ayan guys, for Tagalog, eh. Saka, panalo guys.
Yan, napakabigat na. Tropa natin sa atin dyan. At ngayon, kung mapapansin niyo is, marami naman kaming nadali ngayon mga katupo natin sa atin dyan.
Napasok ko naman sa ito, san eh.
Ha? Sige.